Kain tayo guys, miam, miam. hi. Miam, miam. Sidi, Jen, ah, oh? kain. Aku sama Kain. <laughs> Tomorrow, <fun>. bye bye. Sejumur <laughs> hapon, <fun>. bye bye ya. Ada kainnya. Wala pa sila, Jackie. Ha? Oh, okay na, mga ngaon oh, na. Kain, ano? Ano, oh, Aising? Mm -hmm. Ah, nahuli oh, okay. <laughs> na ako. Oh, Dan! Busy ah. Kain na! Mawin na! Yun na ito. Okay. One more. You must Okay. 那、欸啊、到最后会变成一到二十？有可能啊。嗯嘿嘿嘿嘿。还有哎、啊，你你你你没？嗯、啊！哎呀、啊，不会在这里。 Jack. Mar. Belum berat. Belum berat. Malimana 完、啊、这个就交。哥、啊。我们会迈十九岁。我十九岁，我已经不是十八岁了、啊。真的。<真的 S 1> 很快吗？<laughs> 你觉得从十六岁过到十九岁很快？嗯。嗯 Shout out Taiwan, out. Get out. Trina <laughs> solar. Oh, betul Kain tayu say, <top>. I say <hums> <like that. hums>

Hi! Maulan na gabi. Uh, Kain tayo. Sarap ng turon. Hi, Boko mm -hmm. mm -hmm. <laughs> And, fresh coconut. Yes, coconut. Fresh coconut juice. Wow. Magdamis daw. Wow So na guys. Naloto na Yung uh, mais. Ito naman yung bagahe. Kung kailan pa Away na kami. Dapat kain. Okay, so. Ayan, Siyan. si kuya kasama. <laughs> Ayan, sige. Nakakatawa. Huh? Ang dami. Uh, magmula nang dumating kami, may talong, araw-araw, guys. Pero may patula. May patula. Uh, sa mga gulay, din na kami bumibili. Iba, libre. Uh, tapos ito ngayon, sweet corn. Huh? Ang galing, ang galing. Pag may tinanong, may anihin. Uh, makikikain kami. <laughs> Ayan, no? Oh, ilan? 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 19, 20. Oh, mahal na yan sa nagbabalig yan oh, dyan. Oh. Sweet corn. Okay. Ayan, dito kami ngayon mag-harvest sa malo ng aray, nang <laughs> <laughs> mais ay yung kanina 12 pieces na yon ano sweet corn adi. <laughs> ang galing oh ate <laughs> na ah okay la okay ah, okay la eh tsaka um, <laughs> oh. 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 yan tsaka yan te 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 oh ako nin na ako nin yan tsaka hanay oh Oh. <laughs> <laughs> dupa, Eka dupa. to wa. Tagal mo lang tayo gaganahin mo lang. Ay ang bilis lang no. Oh, yeah. ah, saka hamian. Okay. Okay. Sayang. Oh, okay na sayang. Ah? Saka, yan. okay lang yan. Tintin na kaya yun na kaya cute cute da. Kaling cute wa. Ayan guys, ito on oh, namita si Malo ng ah corn. Alah, tingnan mo ang lalaki. Ang tamis siguro nito. Ito <laughs> <laughs> si Malo. <laughs> libre kami na naman ng mais. Dito ka. Ay, ne. Eh. Lunes or something. Ayan, po Ay, may pizza mm. kami ulit. Kamatis. Ay, may kamatis. Yung dati, no, hindi ko naabutan yung kamatis na ang lalaki ng bunga. Kamato. Ayan, ito na lang muna, yung sa totoo. Pizza. Saka, how to, saka. Tuntuwa mo Oo nga. Ayan, marami pa kaming talong. Ayan, maliliit pa ng konti hanggang doon no oh. yan mayroon pa segunda si may pangalawang galing ano ang <laughs> <yun. laughs> galing ni Malo <laughs> ah <laughs> ayan saglit lang may oh. ano na yun ayun okra yung akin mamaya oh, apo ah, pwede kong ano hin yon yung ano yung sa uh, sa bauday, ba ano ah, yon oh. yung nilaga tawos ano Manguha kami ng talbos ng kamote. Eh. Hey guys. <laughs> oh. Alay pang tsariya. Ayan, ang sarap nito. Manguha din ako ng kalamansi. Ang daming bonga. Good morning. Uh, dahil brown out ngayon, uh, punta mo na kami ng uh, tulaan. Maligo. Ayan. Nandito si Maray. Ito pala sa sakyan ni Mano pinahiram, hindi naman kami maka, ano, dahil busy. No, thank you. Dito lang siya. <laughs> Ayan, punta kami, punta ko sa kabilang bahay. Ayan. Ayan na, Nanguhan na si Malo na mga talong na uh, anuhan niya. Ano, anong loloto niyan, Day? Torta. Ayan o. Uy, may mga... Ano siya? Okra dito. Dito sa my gate. Eh, ito guys, yung talong o. Oh. O, oh, diba ang mm. Hi! Dito kami ngayon sa... Hi! House ni Mother. Ayan. Ayan.

分开了，嗯、没关系，就是欢这个地走了，走了。 Kaya pala naging malinis dito. Oo, oh, oh, kasi may tupad dito. Ah, may yung tupad. Saka maganda na napinturahan ng white. Oo nga. Gusto ko yung white kaya lang mabilis. Ma Oo, oh, oh, maanohan pag yung mga bata, mga pinaano ng mga paa. Ayan. Tahimik na ito talaga pag ano, no? Pag hmm. sa probinsya. Ah, maliwanag man. Yung mais mo, pwede nang harvestin pa yan. Sa so, sakyan ni Mano. Pag medyo ano na ang buhok. Wow! Jesus, kung kailang kami pa uwi, saka naman dumating itong bagahe. Okay. <laughs> Ay.

Ito yung uh, bahay. Ah, <laughs> sa'yo Hi! Hey. Hello! Nauna ng mga dalaga, turista. Okay. Hi!

eh kaso ta hurts. Uh, oh. Oy, ma auda no man. Ayo, ayo pag paano? Pag okay, well, may bisita kita. Eh, <laughs> uh, ayan. Ale. Dito kami maglalans. Ito guys, ah, oh, oh, sarap pa rin. Hello, on oh, sarap ng food, biro usog. Yeah, yeah, I can say yeah. Ala, à na gutom na. <g Four nóiALLY> so bagantay okay. ay okay. mukeng mm -hmm. <coughs> kumain ka na. Ah, oh? okay. Ah, okay. Ala, ito. Ah,

Ay, papalay. Molly. Cindy, lay. Kulay. So, ba? Nahidaan eh. Kumari na ba, Hikuan? Jackie? Kaya ano?